Guys, andito po tayo ngayon sa San Felipe, Zambales. Ang ganda ng lugar. Yung buhangin niya talagang malinis. Yan. Ang ganda ng lugar guys, oh. Napakakinis ng uh, mga buhangin. Puting-puti. Sa maliwalas. Uh, Biyernes ng uh, araw ng Biyernes ngayon. Hindi masyadong crowded, saka medyo maaga pa. Or makikita mo yung lugar guys, oh. Ang ganda, oh. Okay, balik na tayo sa taas guys. Mula dyan sa napakalapad ng uh, lugar na yan. Napakahaba ng dalampasigan ng uh, San Felipe. Dito sa Zambales. Kaya tayo ulit sa cottage. Ang gaganda ng cottage nila. Yan o, maliwalas. Saka uh, yung buhangin. Napakakinis. Yan o. Isa itong lugar na to ng uh, San Felipe. Baybayin ng San Felipe ang napuntahan ko na. Napakaganda. Ah, may mga sasakyan sila niya na pwedeng upahan, oh. Grabe, ang ganda ng lugar na to guys. Pwedeng puntahan na to kahit, ng kahit sino rito na kayang pumunta rito. Yung entrance doon is twenty pesos per head. Tapos yung sasakyan, environmental fee, twenty rin.
Patanong ulit. Limahin mo na para kung ano hanggang pati kanin o.
At dito guys, pag uh, tinatamad ka, pwede na rito magsindi ng uh, apoy. Saka pwede nang ilapag yung uling.
Dito, kahit anong ihawin mo, yan, pwede na dyan. Paikutan mo lang yan dyan ng uh, uh, uling. Tapos uh, sindi. Yun, pwede na. At pagkatapos mong uh, gumawa dito, kunting ligpit lang, okay na. At uh, maraming salamat sa panonood guys. Uh, hanggang sa muli. Salamat po.